Siyam na daan na botante sa Barangay Campo Filipino sa Baguio City ang inaasahang boboto sa darating na barangay at S K election. Sa nalalapit na halalan, kwinestyon ng isang kakandidato ang umano'y flying voters na nakatira sa barangay. Kwinestyon nito ang tatlong daan at limampu't anim na botante na nakatira umano sa isang paaralan. Ipinagtataka umano nito kung bakit nakarehistro pa rin ang mga ito kung ang ilan sa mga ito ay nagsipagtapos na ng kanilang pag-aaral at lumipat na ng kanilang tirahan. Dahil dito, hiling nito sa COMELEC na isailalim sa COMELEC Control ang barangay. Sagot naman dito ng COMELEC.
So we cannot just uh, declare an area under COMELEC control in an instant. Merong proseso yan. And uh, sa tingin ko naman, yung Campo Filipino is a manageable issue, no? Hindi kailangan ang COMELEC control dan.
Ayon sa COMELEC, ang mga nasabing botante naman ay mga aktibo.
Pag hindi naman po kasi bumoto ang isang botante for two consecutive elections, doon pa lang natin i-deactivate. So it is presumed that uh, since active voter sila, bumoto sila last twenty twenty-two.
Ang nasabing issue ay nakarating na rin sa barangay.
Kasi meron pa rin mga estudyante in Northern Luzon na malalapit dito na every election dito sila bumoboto. Dito sila bumoboto.
Umuwi sila dito.
Umuwi sila dito. Alam din ng COMELEC yan kasi may record sila. Uh, tulad ng sinasabi ko, kung walang, kung hindi sila nakaboto in past years, uh, sa nakaraang election, questionable na yon. Yun yung mga pinadala ng COMELEC na i-update ninyo yung record nyo. Pag hindi nyo update, ay buburay na nila.
Pero kung hindi raw kumbinsido, maaari pa ring maghain ng petition for exclusion sa korte. Pero ayon sa COMELEC,
Naglumampas na po yung period to file an exclusion petition. But pwede namang filean ulit siya ng exclusion sa next elections.
pero upang matiyak na walang flying voters sa darating na halalan, rekomendasyon ng COMELEC,
Just appoint a good watcher, vigilant watcher to contest kung meron silang ground to contest this.
tiniyak naman ng P N P at COMELEC ang seguridad sa mga presinto sa darating na halalan. Nagbabala naman ang COMELEC sa mga flying voters. Ang mga mapapatunayang flying voters ay maaring maharap sa kasong paglabag sa Section two sixty-four ng Omnibus Election Code at maaring patawan ng higit anim na taon o hindi lalampas ng labing dalawang taong pagkakakulong. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.